Dakdak ang pinangsalubong ni Kai Sotto sa dalawang former N B A player import ng Toyama. Yokohama versus Toyama, balik laro na ang Japan B-League Division one. Hindi pa rin na-activate ng Toyama si A J Edu kahit pa nga wala na ang kanilang big man na si Ivan Buva. Sa halip ay ginamit agad ang kanilang bagong pirmang import na si Jonathan Williams, former N B A player at P B A import. Opening quarter, dakdak agad ang pinangsalubong ni Kai sa dalawang former N B A player import ng Toyama. Good offense ang ipinakita ng mga guards ng Toyama na pinangunahan ni Kawamura. Sayang, gandang Hollywood play sana mula dito kay Yuto patungo kay Kai, hindi nga lang counted. Since medyo maalat sa opensa ang ating pambato ay pinahinga muna ito under halfway ng first frame. Pero agad din itong ibinalik three minutes mark ng game. Kai to Kai connection, gandang pasa mula kay Kaiju. Umapoy na ang opensa ng Yokohama sa mga last seconds ng first frame dahilan upang makuha nila ang kalamangan sa pagtatapos ng first quarter, twenty thirteen. Second quarter, Kaiju and one, kumpletong three-point play yan mula kay Kai. Namagana ang lamang ng Yokohama dahil nga sa mga back-to-back basket ng mga ito. seven minutes mark, kuha na ng former P B A import na si Quincy Miller ang kiliti ng depensa ni Kai dito. Nakakuha pa ng free throw, labas muna sa laro ang ating pambato para palamigin ang kanyang dalawang foul. Halfway ng second period, biglang naging maganda ang opensa ng Toyama. four minutes mark ng game ay natunaw na nila ang kalamangan ng Yokohama at naitabla na ang score. Pero pamatay sunog ang opensa ni Kai King at Uthoff upang di tuluyang maagaw ng Toyama ang kalamangan. Last one minute ng second period nang ibalik sa game ang Young Pinoy seven-footer, Kaiju putback basket. Mananatili ang lamang sa Yokohama sa pagtatapos ng second quarter, thirty-nine thirty-eight. Kai Sotto seven points, seven rebounds, one assist at one block. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na one x bet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na Play W one X para makakuha kayo ng up to six thousand pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, N B A, P B A at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa one x bet. Opening ng third quarter, gandang pasa mula kay Kai Sotto patungo kay Oliver and one. Pero may sagot dyan si Miller, change favor, lamang ng Toyama. Ito na ang Kai Sotto at Kawamura connection, back-to-back basket, balik na sa Yokohama ang lamang. Bumalik na ang momentum sa Yokohama pero si Kai tila minamala sa foul plus yung goaltending. Dahil dito ay pinahinga muna sa game si Kai this quarter. Biglang liyab ang opensa ng Yokohama sa mga remaining minutes ng third period, dahilan upang muli nilang makuha ang lamang sa pagtatapos ng third quarter. Fourth at final quarter, Kaiju challenging the defense of Quincy Miller and one. Another Kai at Kawamura connection, lobo na ang kalamangan ng Yokohama. Kai Sotto gulang moves, dominante na sa ilalim ang ating pambato. Inilabas na at hindi na pinasok sa laro si Kai hanggang matapos ang game. Since secure naman ang panalo sa Yokohama. Final score eighty-four sixty-nine, Kai Sotto double-double figures, scoring sixteen points and fourteen rebounds.